Alright, so welcome to our Carpool Karaoke. Ito ang aming Carpool Karaoke ng aking mga pinsan. Ito na ang ating kakatel. Let's go!
Covers.
May advertise.
Kami nga po pala ang Agasunta.
Agas. Hi!
Kami pa ang Agasunta.
Go!
Ah, wala sa timing.
Ikaw ang okay lang yan, hindi naman kasama yan. Pipilitin ba ang puso ko? Hindi na mas. Kung hindi lang ikaw ang dahilan, pipilit ang umiwas na hindi na masaktan. Hindi na dahil di makagalaw. Chorus dapat. Puso, pilit ay ikaw. Yan, lahat tayo. Kung di rin tayo sa huli, awatin ang sarili na umibig pang muli. Kung di rin tayo sa huli, awatin ba ang puso ko, ibigin ka?
Ha? Kaya lang. Alright.
Yeah.
Oh.
Yeah.
Yo.
Let's go.
Yo.
Let's go.
Ika'y pinahal ng buong buo. Mahirap isipin, nakakalito. Habulin ng taong hindi na gusto. Ano ba ang kulang, ba't laging bigo? Tanging ikaw ang aking sigaw. Rason na kung bakit ako'y naligaw. Malabong sagot na walang linaw. Hanapin ang pusong gustong bumitaw. Gusto kong hawakan, gusto kong ilaban. Para sa babaeng aking hinangaan. Hindi ko malaman kung ba't binitaw. Ba't <laughs>
What is up to my go-getters out there? I'm back with another vlog. Ayun guys, tayo ay nandito lang naman tayo sa bahay. Gumagawa tayo ng kung ano-ano lang vlog dahil wala naman tayong pupuntahan ngayon. Pero kasama ko na naman ang aking nanay. Aray ko, kinurot pa yung aking tiyan. At si Ate Michelle, tsaka si Patricia, tsaka si Marky Mark, ayan. May trivia ako sa inyo. Ito pinsan ko si Mark, lasinggero talaga yan eh. I-follow niya sa Instagram. Kung alam nyo, nanonood kayo ng Showtime dati, Hypebest. Ang pinsan ko yung grupo nila. Sila dalawa magpinsan ko, kambal sila eh. Sila yung kasama sa grand finalist ng Hypebest. Sila ang Bulabog Residence!
Sample naman dyan ng isang rap. Sige kuya, isang bar.
Malinaw tumanaw, siya ay galing sa likod. Di marunong umatras, dapat hakbang pasugod. Ang hangarin niya ikaw, bigyan linaw ang loob na basta wag ka bumitaw sa problema at wag malubog. Walang mahirap na pasakit basta meron tulungan. Gusto ko ay kapit bisig at hindi yung tulakan. Kasama ka at kasabay, hindi yung tipong unahan. Para lubid na tinali dahil walang iwanan. Laging puso ang sagot kapag meron kang tanong. Dapat di ka mabagok, umaakit sa bulong. Karamihan ng sumabit ang sigaw ay alulong. Sige sabihin mo bakit ikaw ang naging gulong. Dapat tama kang pumili, literal mong desisyon. Dahil libre kang pumili, walang presyo sa kahon. Nasa kamay mo ang sagot para lahat ay magdugtong dikit-dikit na parang sulat mapayapang panahon.
Oh! Okay, rinig niyo. Freestyle ba yun?
Yeah!
Yeah, boy, fumi-freestyle. Ako may freestyle din ako sa'yo. Bakit ang dami mong alam? Rapper ka pala. Kuya, sige, ayoko na. <laughs> Andito yung isa kong pinsan. Ate, te.
Yes.
Ito, si Ate Angela. Ito yung kapatid ni Mark, ni Marky Mark. Yung kaninang pinsan ko yung lasinggero. Yan, kapatid niya yan. Pero, ayun guys, wala. Trip-trip lang naman yung ano namin dito eh. Oy, si Ate, oy, ikaw naman mag-sample. Nag-sample ng rap si Kuya. Ikaw yung chorus.
Rap din. Nang ma-in love ako sa'yo.
Naku, huwag na, tama na to. <laughs>
Siguro ano, mamaya na yan. Kakausapin ko muna ang aking kapartner si Kuya Oka. Kung anong kakantahin namin dalawa.
Okay, sige. Oh. Oh, ah? Ano, rap battle tayong tatlo.
Oo, oh, ba?
Kampi pa kayong dalawa. Nagsama pa kayo, isa payat mataba. <laughs>
<laughs> Parang di naman tugma. <laughs>
Oh.
Ay.
Ano nangyari sa mundo? Ba't biglang nawala?
Bulabog Residence represent. Yeah. Tita Charlie. <laughs> Michael, din sa'yo ka. Ayan. <laughs> Aray ko! Guys, tignan nyo to. Woo! Woo! <laughs> Woo! Ayan. Yan dapat binoblog. Ayan. Ganyan, Mang Ines.
Hindi naman halatang iyaw sa akin ka muna magtrabaho.
<laughs>
Is this thing on?
Te. Focus mo sa mukha mo. Mukha mo.
<laughs>
Okay guys, magsasample po kami ni Ate Angela. Oh. Oh. Oh, yeah. Oh.
Let's go! 2, 3, go! Hey!
Woo! Okay na yan. Thanks, mother. Ayun o. <laughs> Nag-ahawak ng cellphone. <laughs> Nag-ahawak ng cellphone. <laughs>
Buwang ka talaga, Edric.
Mag-sample acting tayo, te. Bilis.
Acting with my mama.
<coughs> Hindi, acting tayong dalawa, te.
<laughs> Bakit ako si Kuya? Kuya Oka ayun.
Batuan tayo lines.
Ha?
Batuan tayo lines, please.
Oh, sige, sige, sige.
Oh, sige. Ano yung eksena? Hindi, no lines.
Hindi. <laughs>
<laughs> Acting tayo, te.
Ano?
Acting tayo. Acting.
Kuya, pag-iba. <laughs> Kuya Bay. Kuya Bay, Ibarya.
Wala akong barya eh.
Sige na.
Ate Marivic, ikaw ba yan?
Hello, baby. Hi, baby. Baka po nangangailangan ng <laughs> bagong endorser dyan. Pampers, hello. <laughs> Size large lang to.
Guys, may papakilala kami sa inyo. Ito ang bagong segment na Kwentuhan Hits with Ate Marivic.
Oo, magkakaroon ka na kamo ng series.
Ha? Bagong series to. Ate Marivic.
Say hi lang, say hi lang.
Yay!
Ayan.
Magpakilala ka sa Bisaya.
Ate Marivic, maupo po kayo sa inyong upuan. So ate, kamusta ka naman?
Okay naman ako.
Masaya ka naman?
Masaya ka naman, te.
Masayang masaya.
Parang hindi halata.
Masaya.
Paano gaano ka kasaya?
Oo nga eh.
<laughs> Masayang masaya!
Gaano ka
Yung tawa, yung tawa, tawa.
saya?
Yung tawa mo, ipakita mo yung tawa mo, yung trademark mong tawa.
Malakas na tawa. Ay, oh, yung malungkot naman, malungkot.
Malungkot.
<laughs> Yung <laughs> galit, yung galit.
Sa Bisaya, yung may salitang Bisaya.
Hindi masaya.
Waray.
Maray.
Paggalit, paggalit.
Ganit ako. Maisog ako.
Para naman di galit eh. Nagsabi ka lang.
Sampulan mo sila ng kuratsa mo. Dali, doon.
Wala, cha-cha yon.
Oh, sige.
Kahit ano, basta sampulan mo dyan.
O kaya backflip, tumbling, ganun.
Cha-cha yon.
O, di cha-cha daw. O, cha-cha.
Ayan, ayan, ayan. Sabayan mo na.
Cha-cha. O, ate, o, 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 o. Ah, showdown.
Oh. Yung magkaharap naman, magkaharap, magkaharap.
Ah. Magkaharap naman daw.
Kuya.
Para magkita
<laughs> Sige, please.
Pero ikaw talaga yung target.
Ah, oh, oh, oh. Ah, swing, swing. Swing naman, swing.
Naman ng swing.
Oh, cha-cha na.
Alam ko lang, ganito na ganito lang eh.
Bye ka muna.
Ay, guys, gusto daw magpaalam sa inyo ni Ate Marivic. Dear Ate Marivic, magpaalam ka na sa inyong mga viewers.
Sa susunod, sabi mo,
Sige. Sa susunod na lang. Bye-bye. <laughs>
So guys, ayun nga, wala pa rin tayong magawa. Hinihintay pa daw i-prepare yung dinner. At hindi ko na alam kung saan papunta tong vlog na to eh. Pero, ayun, mag-vlog lang tayo ng mag-vlog. Dahil, it's a weekend.
Sunday eh. It's weekend eh.
It's a weekend. Oh. Wala tayong work, wala tayong kahit ano.
Kay Aljon, anong gusto mong mangyari?
Ayan. Hi, Kuys. At ang aking pamangkin din, si Akina. At si Baby AJ. Oh, yan na. Medyo inaantok na ata yan eh. Antok ka na? Antok ka na?
Simula bukas, Kuya Kambal, mag-work ka sa akin.
Ayun. Guys, bukas nga pala. Siyempre, na-upload na to bukas. Pero, kung bukas na, magsasama kami nila Baninay, magre-reunite po kami. At sana abangan nyo yun. Siyempre, mag-vlog-vlog tayo doon, di ba? Pero ngayon, bibili muna kami ng plato. Kuya, ikaw nga muna humawak.
Yeah!
Social. Yung plato sa makakot.
Mami, shoot ako ng March 21 kay Ate Gigi.
Naliligaw na vlog. <laughs>
Gandang di ko aakalain.
Gandang wala.
Hindi.
<laughs>
<laughs> Walang inakala. <laughs> Bastos. We are here na sa kotse at si Ate Angela ang magdadrive.
Hello?
Inaantay pa natin ang isang bulabog residence, di ba? Kaya, ingat-ingat eh ha. Ingat sa pag-drive. Ang driver natin, medyo Paul Walker ito magmaneho. Saan na si, ayan si Bulabog. Mambubulabog na. <laughs> Nakalaki pektote.
Ay, kaya di ako sanay sa upuan.
Okay, yung driver po natin.
Kasya ba tayo dito?
Oo naman, ate. Kasya. Ay! Da, da, da lang. Op, kanan to the kanan.
Nagmura pa.
Nakagulat ka ba? <laughs>
Kasi sumabit na ako, diba si Canon?
Ayan guys, bibili tayo. Baka sa 7-Eleven tayo bumili. Pero tingnan nyo, naka-boxes lang ako. Malupitan porma. Mala R2A lang. R2A Ronnie Alonte. Ronnie Alonte, R2A, R2A. <laughs> Ulit-ulit. Ang aking number one. Paano to? Homeboy! Hombre! <laughs> Yeah!
Nye.
What's up ka, hombre?
Tama yun.
Ayan, ayan. Guys, pakibilisan na ha. Kasi alam ko matagal kayo eh.
Bukas ako.
Andito na kami sa 7-Eleven. Pero, <coughs> ayun.
Okay, buksan mo.
Bibili na silang paper plate tapos, ayun na, alis na.
Sino pala ko?
Balik na ulit. Skasta ba? Skasta.
Discuss.
So, ang ending, dito rin kami bumalik sa clubhouse. Wala rin. <coughs> Nagsayang lang kami ng gas, pero pabalik kami sa bahay. And, it's eating time. <laughs> So, we are home. Ayan na tayo. Dala na ni ate yung paper plates. Kain na tayo ng dinner dahil gutom na rin ako. Kaya let's go, go, go!
Sige, magdandahan na tayo, ma'am.
Paano ako na matulog? Paano
Ako lagi, ano eh.
Oh.
Ha?
Lasinggero eh.
Paano na ngayon?
Ha, hindi ka dito matulog?
Zoom, zoom in.
Paano ka uwi?
Hindi ako, mga 8:30.
Oh? Hindi pwede. Hindi ka pang umiinom.
Oo nga.
Bubutasin mo dito.
Hindi, newspaper talaga yun. Tapos, meron kang monthly maintenance.
Tutubo yun dito.
Ha?
Tutubo.
Bitaw, dahil di makagalaw, pinipigilan ba ang puso mo?
Dahil lang.
Ibang sinisigaw.
Sino mag-trending to, no?
Kung di tayo sa huli, kung di rin tayo sa huli, aawatin ba ang puso ko? Ibigin ka ng di.
So guys, kakatapos ko lang kumain. Sorry kung yung vlog na to wala naman napuntahan.
Or <laughs> kung ano-ano lang, pero try ko mag-vlog daily as much as possible. Try ko mag-upload daily. Babawi na ako sa inyo guys. Sorry ang tagal ko nawala, pero eto na tayo. Babalik na tayo. At ayun, please don't forget to subscribe to my YouTube channel, hit the like button and the bell button para ma-notify kayo pag meron ako next vlog. Tapos, don't forget to follow me on all of my social media accounts, sa Instagram, sa Twitter, at ayun guys, lagi kong sinasabi, you believe in the dream and the dream turns into reality. Mag-ingat kayo palagi. On to the next one.